Bali po kasi dalawang system po yung sa kanyang sinasabi pong business po, which is uh, sa credit card po and sa cash po.
Mm. Mm.
So kami po, may kaibigan po kong isa din na taga sa amin. Sa, sa credit card po kami, nagpapa-order po kami ng mga cellphone, gano'n. Mag, ah, sila po nagpapa-order, bali kami lang po yung financer.
Pareho ito nung last week.
Last week po, attorney.
Apo.
Oh.
Parang kami po yung financer. So mag
Financer po.
So, ikaw may credit card.
Yes po.
Okay. Meron ngayong lalapit sa'yo na magpapaswipe.
Sa doon po kay Nene B po lalapit na
Mm.
Yung isang tao.
sasabihin po ng customer is may kukuha daw po na cellphone, i-chat po niya sa amin mga financer.
Mm.
Tapos kami po yung magsaswipe ng item.
Mm.
Tapos yun po, di sila na po may usap. Tapos kami na lang po yung parang yun nag-finance po nung item po.
Sinong magbabayad sa inyo?
Yung customer din po. So parang depende po sa usap kung ang usap po nila is every six months or every twelve months ang bayad po.
Yung customer. Mm. Pero yung customer na yon, direct ba niyang ibabayad sa inyo or idadaan pa rin?
Si Nene B. No.
Hindi po, dadaan po sa kanya tapos ibibigay po sa amin.
So, ikaw may credit card ka.
Yes po.
Ako nagtitinda ng cellphone. May tindahan ako.
Mhm.
Parang ganon, kunwari. Si Shari, pupunta ngayon sa akin.
Mhm.
Bibili. Eh, Shari, wala kang pera na cash.
Mm. Wala talaga, attorney.
So, sasabihin <laughs> wala talaga.
<laughs> Wala talaga, attorney.
Sasabihin ko ngayon sa'yo, huwag kang mag-alala.
Mm.
Meron akong swipe now, pay later na kakilala.
Mm.
Ganon.
Yes po.
Dadalhin ko ba si Shari sa inyo? Makikita niyo ba si Shari o hindi?
Hindi na po.
Hindi. So ako ngayon, pupunta ako sa'yo, sasabihin ko, Richard, bibili si, eto may kliyente ko, paki-swipe mo naman.
Yes po.
Ganon.
Yes po. Kung ano pong item ng cellphone, sasabihin lang po sa amin. Tapos isa-swipe ko lang po yun sa store. Tapos sila na pong kukuha nun. Sila na po yung magbibigay po sa customer.
Mm.
Tapos,
Paano mo naman nasisiguro na babayaran kita? Eh kung hindi ako bayaran nito, eh nasa kanya.
eh yun po kasi ang sabi po niya naman sa amin nung una is mga repeat order na lang po niya. Mga, mga tiwala naman po siya doon sa mga customer niyang yun.
Yun lang, tiwala lang ang
Tiwala siya sa customer.
Yes po. Tapos ako na po, tiwala ko sa kanya.
Ikaw, tiwala ka rin naman sa kanya.
Yes po.
Dahil matagal mo na siyang...
Yes po, exactly po. So parang hindi ko po talaga in-expect na ganito po magiging problema namin.
So, gaano katagal mo nang kilala yung nirereklamo mo?
Ah, matagal na po ma'am kasi kapitbahay po namin sila sa Lucena po mismo.
Sa probinsya pa.
Yes po, kapitbahay po talaga namin sila. Yung lalaki po yung asawa. Tapos asawa po yan si Nene B.
Mm.
Bali si Tyron po yung kapitbahay namin na barkada hanggang sa naging kumare, kumpare kasi nga kinuha kaming ninong.
Okay. So, mahaba ang pinagsamahan.
Yes po, matagal.
Pero doon sa pagtatransaksyon, gaano katagal na kayong nagtatransaksyon?
Nag-start po ako niyan ma'am siguro twenty twenty-two something.
So, mga isang taon at magdadalawang taon na, twenty twenty-two.
Yes po, na- na-stop na nga lang po nung simula nung September twenty twenty-three na hindi na po siya nakakapagbigay ng, kasi nagka-problema daw po siya sa cash naman po ng mga sistema.
Magkano ang atrasado na na pagbabayad sa'yo? Humigit ko mo lang.
Sa akin po, kung susamahin po lahat, humigit kumulang po ng siguro mga less than three hundred thousand po. Personally sa akin po.
three hundred thousand.
Yes po. Kasi mayroon po siyang sinwipe design personal niya na iPhone fourteen.
Okay. Hindi, sumada, suma total na, lahat na.
Sas bukod pa po yung, ah, mga t- more, ah, mga less than three hundred thousand.
Mga, mga three, lagay ko na sa three hundred thousand.
Yes po.
Gaano katagal na ito na dapat nabayaran? Kailan pa ito nag-due?
Eh, hindi, mabali simula po siya hindi nagbayad, yes po, September.
Umiikot.
So ngayon po may mga running bills pa rin po ako sa credit card ko kasi nga po yung iba pong item na pinaswipe po niya is twelve months, six months.
Oo.
So may mga ano pa po doon.
So, meron pang naiiwan doon. Pero pagka i-add na natin yung lahat, more or less mga nasa three hundred thousand.
Yes po. Yes po.
three hundred thousand.
Kasi ang credit limit ko po sa credit card ko is three hundred thousand.
three hundred.
So magkano lang po yung personal kong naswipe na itong huli lang.
Yung personal niya.
Yes.
Paano ka kumikita dito?
Yung personal niya.
Ah, uh, bali yung sabi po niya nung in-offer kami na thirty percent daw ang ibibigay niya sa amin basta mag-finance lang kami. So
thirty percent of the monthly or thirty percent ng total ng buong item?
nung uh, buong item na po yun. So let's say po ma'am is ten thousand po yung item na cellphone.
Mm, thirteen.
So thirty percent, so thirteen thousand. So i-divide po yun, sasabihin po nila six months to pay yun. So yung thirteen i-divide sa twelve. Depende po kung six gives or twelve gives na dalawang beses sa isang buwan.
Oo. Paano siya nagbabayad sa'yo? Cash or G Cash or ano ba?
May cash po, may GCash din po. Depende po.
Tapos monthly, weekly, ano?
Uh, parang depende po sa bayad ng client kung monthly po or may kinsenas din.
Okay.
fifteen, thirty or thirty lang.
Kasi katulad, katulad ito nung nakik, yung nung nagreklamo last week.
Mm-hmm.
Kasi alam niyo na siguro na ang palakad nito, pinapaikot lang yung mga kliyente,
Yes po.
Puhunan po, yung mga kliyente.
yung puhunan. Kumbaga, thirty percent, masyado malaki.
Iyon nga po. So,
Hindi naman niya kikitain niya. Sigurado ako na hindi yun yung cost. 'Di ba? Kasi yung si kliyente, binili niya sa kung magkano.
mm-hmm.
Ngayon, ikaw, yung promise niya sa'yo, kukunin niya yon kung saan, 'di ba?
Yes.
So, Richard, yan. Uh, sa'yo, Richelle, magkano?
Um, sa principal po, ah, two hundred. Pero pag sinum up na po kasama yung interest, mga six hundred fifty po.
six hundred fifty thousand kasi spanning what? One year?
In six months po.
Na in six months.
Apo.
Interest meaning yung pinramis niya sa'yo.
Mm-hmm.
Apo.
Pero yung utang, yung sinwipe lang, magkano yung doon sa ano?
Ah, cash po yung sa akin, ma'am.
Ah, cash.
Opo. two hundred thousand po.
Ah, okay, three hundred plus two hundred, nakaka five hundred na tayo. Kasi nakikita ko na ha, na malamang yung cash. I, pinapaikot-ikot lang.
Iniikot po. Iniikot.
I-
Kasi meron pang isa si Ma'am Nilda. Magkakilala ba kayo?
hipag ko po, ma'am.
Ah, hipag mo. Eh, itong si Nilda, kilala.
Mother ko po, ma'am. Na isa rin po siyang sa cash din po na more or less mga seven hundred K po yun.
Mama mo. <clears throat> seven hundred thousand.
Yes po.
So parang tinuhog kayong mag-anak.
Pamilya po.
Pamilya po. Tas,
Hmm, kailan nyo na huling, ang nirereklamo nyo ay si
Nene Bigliane po.
Nene B po. Yes.
Nene,
B.
B.
Nene B.
Glian.
Catalia Gliane.
Glian.
Gliane.
Yeah.
Ang husband niya na yun ang kapitbahay niyo sa Lucena, si Tyrone.
Si, si Tyron po.
Tyron Gliane.
Yes po.
Ilang taon na itong mga ito?
Siguro mga thirty-three, thirty-four.
Okay, napakabata pa, tapos isang taon ang ano.
Yes po.
Ito po ay ang mga nabiktima ni Nene B.
Uh, at ni Tyrone Gliani. Okay. Kailan niyo sila huling nakausap?
Ah, bali sa chat po, kung itatrack ko po sa, sa cellphone ko, si Tyron po huli ko nakausap December two, tapos si Nenebe po mga November hindi na po siya nagsisin ng mga chats ko.
Hindi na.
Hindi na po.
Pero nasaan sila?
Nasa Lucena lang po.
Nasa Lucena.
Nasa Lucena po.
Yes po.
Pero kayo, pumunta kayo dito from Lucena? All the way from
Yes po, galing pa
Opo.
Lucena?
po kami Lucena po.
Actually po, attorney, ano po, nagharap pa po kami sa barangay.
Okay.
Tapos, ano po, um, isang beses lang po sila humarap, silang mag-asawa.
Mm-mm.
Tapos, ang pinaka-topic pa po, mali po yung topic sa barangay eh, which is against po sa blatter namin kasi ang topic po ay hindi pagbabayad ng utang, which is hindi naman po talaga yun ang aming ano.
Mm-hmm. Hindi, this is a scam. This, uh-uh.
Tapos, pag, pagdating nga po nilang mag-asawa, ang sabi po sa amin, pinoint out ako at saka yung, yung ate ko po, ang sabi niya, wala akong utang sa'yo at sa'yo.
Bakit daw? May, may mga kasulatan ba?
Kasi ang top, kasi ang topic po niya ay ano, ang topic po ng barangay ay hindi nga po pagbabayad ng utang, which is hindi naman po yun ang inilapit namin sa barangay.
Okay. Pero kayo, meron kayong mga transaction record? Meron kayong katibayan?
Ah, digital lang po. Through, apo.
Digital. Okay. Director Mercado, magandang hapon po.
Magandang hapon po, attorney.
Oo. Sir, ito po, narinig po ninyo, uh, it looks like it's another scam. It's uh, the swipe and pay later scam. Pero pay never. Parang swipe and pay never scam ito. Uh, sir, uh, I'm sure naka, meron na pong ibang mga sigurong ganitong mga nailapit sa tanggapan ninyo.
Makikita po natin na may pattern yung mga ginagawa ng mga suspects.
Yes po.
Uh, sila ay namumuhunan, sila ay nagbi-business, pumapasok sa negosyo na walang puhunan.
Mm-mm.
Nilalagay nila sa alanganin ang uh, ang pagkatao at ang reputasyon ng inosenteng mga mamamayan na mayroong mga credit card, isinusubo nila sa business, pinangangakuan nila ng isang bagay na kakagatin ng ating mga kababayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa bandang huli, nauuwi sa wala.
Yes. So this is some kind of estafa po, sir. Tama po ba?
O, tinitingnan nga po natin, sa kwento niyo po, tinitingnan po natin yung criminal aspect kasi may pattern eh.
Mm-mm. Yes.
Uh, kung titingnan natin sa una, parang civil in nature, no? Kasi parang simple loan.
Mm.
Pero kapag ka yung scheme na paulit-ulit at nagbibiktima randomly ng mga tao, iba na to.
Yes.
Uh, pwede nating sabihin uh, paraan nga ng scam.
Mm-hmm.
Dahil uh, hindi wala naman silang pinipili. As long as meron kang credit line, gagamitin, sasamantalahin.
Wala. Yes.
Sorry for the word po ah.
Yes.
Sasamantalahin, tapos bandang huli, maiiwan sa wala itong mga kababayan natin.
Yes.
Siguro po, isa pa ho dapat tingnan dyan ay yung tunay na pagkatao nito mga suspects, yung ba mga pangalan nila ay yung po ba ay kanila? Yung, yung profile nila?
Tunay naman po, oo. Tunay na pangalan naman po.
Oh.
As a matter of fact, inabuso pa nga po yung kanilang relationship, so to speak, kasi uh, magkababayan sila, magkapitbahay, living in the same neighborhood.
And uh, yung tiwala and yung, yung trust and confidence was abused.
Opo, opo.
Oo.
Oh, malinaw ho, merong breach of trust.
Mm-hmm.
Merong breach of trust. Ah, ang magagawa po ng N B I maliban sa pagsisiyasat, kasama na rin po doon yung profiling. Titingnan natin baka may mga previous criminal cases ito mga ito.
Yes.
For all we know, baka meron na itong standing warrant of arrest na magagamit natin upang matigil na itong ginagawa nila.
Ano po ang uh, dapat dalhin dyan nitong mga nagrereklamo? Uh, kasi right now po, they only have transaction records of what they actually paid to the credit card. I doubt it kung meron silang, may kasulatan ba kayo ni Nene B at ni Tyrone?
Wala po, ma'am. Wala.
Wala. Purely mga chat.
Purely, yes po. Verbal na lang po.
Verbal po and verbal.
Chat and po, chats po.
Verbal at saka yung
Yes po.
Opo, and chat.
acknowledgement nila on the chat.
Yes po.
Opo.
Oo. Well, the, the case can be built up naman from there eh.
Mm.
Pwede naman yun. At saka, oo.
Opo, opo. Yung po, yung pong mga transaction nila, yun naman po ay maipapaliwanag sa kanilang mga salaysay kung paano nagsimula, tapos yung scheme na ginamit nito mga suspects.
Mm-mm. Yes. Oo. Mm-mm.
Eh, yan po naman ay mapatotohanan ng uh, hawak nila mga ebidensya, sabi nga po nila, eh, sa pamamagitan na ng mga transactions online, et cetera.
Yes. Mm-hmm.
Magagamit po iyon para ho mapatibay natin ang kaso.
Oo.
Yun nga po, gaya ng sabi ko kanina, mahalaga rin po na ma-record check natin ang mga pangalan nila. Baka itong mga nakaraang panahon, eh, meron na nakapagsampa ng kaso laban sa kanila, tumakbo na, nagkaroon na ng warrant of arrest.
Oo.
Baka maaari na natin ito ma-serve laban sa kanila.
Paano yung kung kunwari cash, so-called cash na investment? Ano ang katibayan na naibigay mo sa kanila yung cash?
Ah, sinesend ko po through, ah, it's either through G- GCash or ah, bank transfer.
Ah, tapos meron naman tayong resibo nun, ano?
Opo.
Pangalan nila talaga ang tumatanggap.
Opo.
Ang tumanggap talaga ay either si Nene B or si Tyrone.
Opo. Opo.
Ang gagwapo, may mga itsura, mukhang pagkakatiwalaan mo nga. Hindi? Shari, kaya mong pagkatiwalaan? Napakasuspitsyosa mo. Oo. <laughs> Pero ako, hindi ko maiaalis na magtitiwala sila kasi kapitbahay.
Yes, yun. Baka dun sila bumase, attorney, 'no, talaga.
Kilala mo nung mga tsuhin, tsahin, naging ninong, ninang. Pero, alam nyo, and I'm sure mag-a-agree sa akin si Director Mercado nito eh. Kung minsan kung sino pa yung kakilala natin, yung pang-abusado. Kasi ang inaakala nila ay hindi sila kakasuhan, dala ng kahiyaan na lang at pakikipagkapwa-tao o pakikisama.
Kahiyaan.
Pero kayo ba ay han...
Uh, ma'am, Ato, Attorney, I, I agree with you.
Yes, yes sir.
I concur with your observation.
Mm-mm.
Kasi nga, sa una pa lang, meron ng tiwala dahil meron ng personal na pagkakakilala ang dalawa.
Yes.
Kaya mas madaling nakakabiktima. Kaya mag-zero in po kami doon, ma'am, sa criminal aspect ng kaso, sa criminal aspect.
sa pagsisiyasat.
There you go.
Ang gagawin lang po nila kung sila po ay may panahon ay bumisita sa aming tanggapan, magdala lang po sila ng kanilang government-issued I Ds, itong mga complainants, tapos yung kopya ng mga transaction in whatever form na pwede natin magamit na ebidensya laban sa mga ito.
Okay.
At uh, nasisiguro natin sa ating mga kababayan na ang N B I ay tutulong sa lalong madaling panahon upang yung kanilang mga hinaing ay mabigyan po ng solusyon.
Ayan. So mismo si Director Mercado na ha ang uh, kausap natin. To sasamahan po ng Wanted sa Radyo, sir, uh, itong ating mga complainants, uh, ang layo pa ng pinanggalingan.
Yes.
Mga ilang oras pa
Yes.
Four hours po.
papunta? Four
Four hours po.
Four hours.
hours, five hours papuntang Lucena.
Four hours. Traffic, yes.
Yes. At
Oh, yes, attorney. Meron, meron po kaming opisina sa Lucena, N B I office, meron din po doon.
uh, mm-hmm.
Saan po ba nila gustong uh, lumapit na tanggapan? Ang aking po opisina ay sa Lipa, sa lalawigan po ng Batangas.
Okay, so either Lipa or mismong doon sa Lucena.
Lucena na lang po, ma'am, para
Sa
Lucena na lang po.
pa.
Lucena na daw po sila pupunta, ah, sir.
O sige po, uh, maaari po ibigay ang aming numero para kung sakaling meron po silang katanungan, may nalimutan silang bagay na dapat na gawin, mga hakbangin, maaari po namin silang maturuan kung anong dapat gawin.
So, okay. Nak- Maraming maraming salamat po, Director Eric Mercado. Iko-coordinate po ng Wanted sa Radyo yung pagpunta po nila doon sa Lucena na uh, office po ng uh, N B I.
Sala- salamat po, tsaka maraming salamat din po sa patuloy niyong pagtitiwala sa N B I. Maraming salamat po.
Opo.
Thank you po.
Mabuhay po kayo.
Thank you po.
At uh, siguro ang huling salita manggagaling kay Richard at kay Richelle. Anong gusto niyong sabihin kay Nenebe at kay Tyrone?
Actually, syempre parang sa akin po kasi nga gaya nga po na sabi ko na nung una bago kami humantong dito is ilang beses ko po silang pinayuhan, nas pinagsabihan na ayusin nila kahit papano. Ngayon hanggang sa dumating po yung point na pati na kami ay tinabla na din ba. So kaya umabot po kami sa ganito na which is hanggat maaari sana gusto ko sanang maayos lang nung ano lang namin.
Ang duda ko pa nga dito, Richard, baka hindi lang kayo ang biktima.
Mm-hmm.
Ngayon na lumabas na tayo, baka marami pang uh, gustong pumunta sa tanggapan ng N B I. So magkita-kita siguro kayo doon. I mean, kung hindi pa man sila nakapagreklamo sa barangay o kung saan, uh, diretso na sa N B I.
Yes po, opo.
Gusto ko lang pong sabihin na hindi naman namin, ah, hindi naman namin, ah, pinaghirapan naman namin yung pera. So sana ibalik na lang kahit walang ano, wala ng interest kasi hindi rin biro yung yung nangyari sa amin.
Interest.
Tapos sila pa yung matapang. So kam- kami pa yung nanunuyo kung kailan sila dapat magbayad. Sila yung nasusunod, kami lang yung susunod sa kanila. So dapat maging si, KABABATA ko sila eh. So dapat meron man sana siyang hiya.
Oo, tinan mo.
Ma'am, magkano po ang nakuha sa inyo?
Na Actually sa'kin po ay, um, um, fifty-five thousand and then nag ah, pinabarangay ko po siya nitong December, nagbayad po siya sa'kin nitong December twenty-nine ng thirty thousand.
Mm-hmm.
So may balance na lang po siya sa'kin na twenty-five thousand.
Naku, ilan?
Pero
Mhm, po.
Mm-mm.
Ano po?
Ilan kaya kayo na fifty thousand dito, sixty thousand dito?
Actually po, kami pong tatlong magkakapatid, nag-invest po kami sa kanila dahil, ah, KABABATA po namin yung si Tyrone. So nagtiwala po kami.
Nako.
Yung kapatid ko po, nag-invest po sila ng twenty-six thousand. Yung isa ko pong kapatid, um, more or uh, parang nasa eighty thousand po.
Okay. Magkano naman po ang nakuha sa inyo? seven hundred.
Kapatid ko po siya.
Ay, kapatid mo.
Opo.
Ano pong pangalan niya, ma'am?
Good afternoon po. Nako, na, nagiging emotional. Um, actually, hindi ko po pera yun.
Nako.
Na parang ininvest ng friend ko.
Mm-mm. Pero ikaw ngayon ang hini ang ang
<laughs> Yeah, that's the
Hinahabol niya.
sinisingil.
problem now.
Oo. Ah, magkano?
Ah, bale, inabot siya ng three hundred.
Naku, Diyos ko. Isang kaibigan lang ito.
Ah, uh, meron, some are close friends, relatives, something like that.
So, umabot ng three hundred. Kailan ito?
Yeah, they just trust me kasi nga, syempre ako nung ako nag, nag-explain sa kanila and I assured them that this is legit.
Oh.
And whatever happens, they have my back. But I really don't expect that this is gonna happen.
So ngayon, ikaw ngayon, Emily, ang pinaghahabol. Ano naman ang gusto mong sabihin dito kay Nene B at saka kay Tyrone?
Ah, uh, ibalik na lang po nila kung ano yung mga uh, pinagkatiwala ko sa kanila. Kahit wala na yung mga interest, basta yung puhunan na lang.
Principal. Okay.
Opo.
So halos lahat.
Yun lang ang sa akin.
Mm-mm. Ganun.
I'm not after the interest or whatever. Ibalik na lang yun.
Kailan mo, kailan mo binigay ito?
Actually, ano na lang po, yung amount is accumulate. Ay, I mean, ano na siya eh, naipon ng naipon. Kasi we're not talking about only one person.
Ah, so parang nagro-roll.
I just, yeah, I'm sorry. I, I just don't want to go on details kung sino o ano.
Ah, so nagro-roll lang yung ano natin. Sige.
Opo. But I'm willing to, to give everything in detail.
So ma'am, oo.
Siguro po eh.
Sa N B I po ma'am, ah, ngayon pa lang siguro gawa na kayo ng salaysay na magiging basis ninyo para mas madali ninyong maikwento pagdating ninyo sa N B I.
Opo.
Ah, meron,
At talagang maraming salamat sa pagkakataon na to.
oo. Ah, meron tayong nag-iisang ano, the rose, the only rose among the thorns.
Hmm, hello, good afternoon po.
Magkano po naman ang nabiktima sa inyo, Michael?
Ah Well, actually po talaga, um, to be honest, it's really kinda hard for me to to go on to this, ah, ano conversation po kasi if there's someone na medyo close dun sa dalawa, medyo ako po yun kasi first of all, kababata ko po and at the same time naging ninong ako nung anak nila.
Nako, so talagang ginamit ang...
Tapos So, ako pa kasi parang everyone, ah, I think I don't know with the others kasi.
Mm-mm.
Ako kasi personally, I don't wanna go on to that parang baranggayan, ah, move mga ganyan.
Mm-mm.
Kasi ang pinanghahawakan ko kasi is yung pakikisama and then at the same time yung pinagsamahan namin.
Ayun na nga, pero inabuso.
Then the fact na super close kami, hindi naman siya ganyan before, eh.
Mm-mm.
I mean okey naman siya and at the same time, ah, okey yung relationship namin actually. Then all of a sudden siyempre, wala akong pinagkukuwentuhan nung nangyari and then eventually nung umuwi nga ako ng Christmas sa province sa Lucena, kasi I was working in here in Manila, nasa office pa nga ako ngayon, eh. So pag-uwi ko nun, so madaming nakakaalam, I don't know why.
Oo.
So wala akong hindi ako aware na bakit <unintelligible>
Kasi marami na nga kayong nabiktima, Michael. Mga kaibigan rin, mga kaibigan, kababata, kamag-anak.
Ah, that that I don't actually ma'am, that I don't know because hindi naman ako ano siyempre hindi ko naman hawak din kung sino-sino.
Mm-mm. Yes.
So ako lang yung ano, kung ako lang kung sa'kin lang, akin lang. So ayokong makialam kung ano yung transaction and yes po.
Michael, matanong ko lang, mga magkano inabot? Yung ma- principal lang.
Actually wala pong wala namang cash, eh, credit card ko po yung nagamit na nasa one right now po nasa one twenty-two.
Oo, magkano? one hundred.
And I am actually I already informed them po kasi personally na sabi ko, hindi ko pwedeng masi hindi ako pwedeng masira sa credit card ko kasi po ikakasal ako.
Oo. Ay, nako.
And that is why
At sandali lang, alam na ba ng mapapangasawa mo ito?
Actually, isa po siya sa naging napasama din sa kalokohan ko, eh. Kasi that ay actually four months na lang naman yung babayaran, eh, one one item lang naman yun.
Ay, nako.
Kasi parang nag-volunteer din yung fiancé ko na magamit yung card niya kasi para nga maging ano yung card ko available para ma ma-replenish.
Oo. Magamit, oo.
So yun oo.
Oo.
So sa kanya, four months na lang, ako na lang nagbabayad sa fiancé ko. 'Di sabihin mo kahit sabihin mo kahit fiancé siya, fiancé ko siya babayaran ko pa rin siya siyempre siyempre 'di ba?
Ay, nako. Oo. Itong si Nene Beach, tsaka si Tyrone, ang daming naperwisyo.
To be honest po, wala naman din akong balak na ano, ang gusto ko lang is gusto ko lang mabalik yung kahit wala hindi naman I'm katulad po ni ma'am kanina, I'm not after the interest.
Okay.
I'm only after dun sa monthly ng credit card ko.
Yes.
Kasi kailangan ko siyang bayaran every month. Ah, kasi siyempre alam niyo naman hindi naman natin pwedeng pigilan yung bill natin, eh.
Yes, yes. Okay. So, uulitin natin, Shari, sasamahan natin sila. Narinig naman natin si um, Director Eric Mercado uh, kung ano yung magiging proseso. Although, ayun na nga, uh, ang lahat ng sinasabi nyo kasi is gusto nyo lang makuha yung pera. But alam nyo, para sa akin, kailangan <laughs> totohanan natin, eh, kasuhan.
Mhm. Yes po.
Kasuhan talaga. Kasi hindi madadala eh. Ginamit niya, ima- priceless ang ginamit niyang puhunan, which is your relationship and the trust and confidence that went with it.
Mhm.
Diba? Ah, losartan, twenty milligrams.
Okay, attorney, ako na bahala. Okay po.
Diyos ko.
Sige po, ah, ma- mga ma'am and sir, ah, ganun po ang gagawin natin.
Mm-mm.
Um, sasamahan po namin kayo sa tanggapan po nila Sir Eric Mercado sa N B I Region four A para po ah, makapagsampa na rin po tayo ng kaso at mapaimbestigahan na rin po natin si Nene B. Catalia and si Tyron ah, Glian. Gliane. Okay, maraming salamat po, sir, at ah, magandang
Liane.
Thank you po, mang.
hapon po. Gayon din po sa mga kasama natin sa video call. Maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Si Emily Albao, si Michael Quario, si Stephanie Imperio. Sinong hindi ko na-mention?
Yeah.